Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito ay mayroon po akong ituturo sa inyo isa na naman pong karunungan. At ang karunungan pong ito ay para po mapatigil ang malakas na ulan at hangin. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Dahil sa mga nagdaang baha, sa mga nagdaang buwan, malalakas na hangin na nagdudulot ng malaking pinsala sa ating mga kabahayan at sa ating hanap buhay, ay ibabahagi ko po sa inyo ngayon ang isang mabisang orasyon upang mapatigil po ang malakas na ulan at hangin. Sa pamamagitan po ng paggamit ng karunungan na ito ay maiiwasan po ninyo ang malaking pinsala sa inyong ari-arian at sa inyong mga hanap buhay. Pero akin pong pinapaalala sa inyo mga kapatid na ang karunungan pong ito ay hindi po basta-basta mapapagana, lalong-lalo na po kapag mababa po ang antas ng inyong espiritual. Hindi po ito mapapagana ng sino mang baguhan pa lang sa paggamit ng mga orasyon. Pero sa mga matatagal na po at meron na pong experience, ibig sabihin po mayroon na pong poder na ginagamit sa araw-araw, ay sigurado po akong mapapagana po ninyo ito sapagkat napakamabisa po ng karunungan na ito at marami na po ang nakapagpagana nito. Ito po ay nai-upload ko na dati. Matagal na po, ilang taon na ang nakaraan. Marami pong nag-comment na ating mga subscriber na mayroong ginagamit na poder at sabi po nila na napakamabisa po talaga ng karunungan na ito. Napatigil po nila ang malakas na hangin at ulan ng kanila po itong ginamit. Pero paano naman po kung ang gagamit nito ay hindi po maalam sa paggamit ng mga poder? Alam naman natin, ang pagpapaandar ng isang orasyon ay nakasalalay po sa poder na inyong ginagamit.
Mayroon pong mga malalakas na orasyon na kailangan din po ng malalakas na poder tulad po ng karunungang ito. Subalit, mayroon po akong ituturo sa inyong napaka simple pong pamamaraan upang mapagana po ito na hindi na po ginagamitan ng kahit na anong poder. Ganito po ang pamamaraan mga kapatid. Dasalin lang po ito ng walang patlang sa loob po ng forty-nine days. Dapat sa umaga at sa gabi ay inyo pong madadasal ang salitang ito. Unahan po ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang orasyong ito. Dapat ay sisimulan po ninyo ito sa araw ng Biyernes hanggang sa aabot po kayo sa forty-nine days. Dapat ay walang patlang. Pag natapos po ninyo ang forty-nine days, sigurado po ako na mapapagana po ninyo ang karunungan pong ito mga kapatid, kahit na hindi po kayo gumagamit ng kahit na anong poder. Sundin lang po ang pamamaraang yan mga kapatid upang mapagana po ninyo ito. Ito po pala ang mahiwagang salita na inyo pong babanggitin kapag malakas po ang ulan o hangin at nais po ninyong mapatigil ito. Ito po ay inyong babanggitin ng tatlong ulit. Hudim huwag impasim, hudim huwag idirisum, hudim huwag idurumiam, hudim huwag invicisiam, Dios mios yoyos quintos, persequares Domini Dios. Yan po ang mahiwagang salita mga kapatid. Banggitin ng tatlong ulit at pagkatapos ay hipan po patungo sa iba, sa ibabaw o sa langit. Ganyan po ang paggamit ng karunungan na ito mga kapatid. Kapag inyo po itong napapagana ay titigil po agad ang malakas na hangin o ulan. Kapag hindi naman tumigil ay kulang pa po ang inyong espiritu. Dasal pa po sa loob ng forty-nine days at subukan po ulit. Sana po ay makatulong po sa inyo ito mga kapatid. God bless sa inyong lahat.